Gipresenta nga sa mga sakop sa media sa Surigao City, Webes sa Buntag, Enero 30, ang mga miyembro sa grupong Federal Tribal Government of the Philippines nga misurrender nga sa kapulisan. 16 ka mga miyembro sa matud pa, bugos nga grupo, ang misurrender. Sumala sa misurrender ng mga miyembro sa tribo, giilad o gimanipula sila, gisaaran o panginabuyan, o gihail o dakong sweldo, arumapil sa ilang leader nga si Dato Adlaw. Nagikan sa Surigao del Sur, ...og nagkadaiyang lugar sa Davao de Oro ang mga nesputang individual ug na-recruit pinaagi silang kinuuhan og ilang nasayran nga gigamit na sila ni Dato Adlaw. Nakahatag og kabalaka sa mga taga Surigao City ang gihimo sa grupo hilabi na ang pagpangpadlak sa mga patigayon ug pagpanghulga. Aminado ang mga nagsurrender nga miyembro sa tribo na ang ilang gihimong mga aksyon sa siyudad sa Surigao dili lamang makaguba sa kalinaw apan wahe sa nakalatin sa balaod sa Pilipinas sa pag angkun sa ilang ancestral domain. Busa na sila ng mong surrender sa otoridad. Gidayag sa lokal ng gobyerno ang pirasa sa kapulisan sa ilang dedikasyon aron mamintinar ang kapsay o kalinaw sa Surigao City. Nagpasalamat sa bang kapulisan sa tadang personahe sa LGU o sa abang ahensya sa gobyerno na misuporta kanila o sa koordinasyon sa Commission on Indigenous Peoples sa Surigao del Norte. Gipasalig sa kapulisan nga dili na mausab ang susamang insidente o paningkamutan ng mga proteksyonan ang katungod sa sagrado mga prinsipyo sa kultura sa mga tribo. Subay sa report, patong-patong nga kaso ang atubangon nila Dato Adlaw ug guban pang mga kauban sa Federal Tribal Government of the Philippines tungod sa ilang pagpangpadlak pagpanghuraw o pagpangayog membership fee sa mga patigayon sa Surigao City. Sama sa malicious mischief, alarms and scandals, grave coercion, usurpation of authority, violation sa Comelec Resolution No. 11607, physical injury, serious illegal detention, grave threats, cyber libel, multiple violations of cybercrime law o guban pa. Kahit nung duman, magilibot sa grupo nila datu-adlaw ang Surigao City, aron ipang ang mga establishment kay sumala nila na himutang kini sa ilang ancestral land. Wala sabgila sa National Commission on Indigenous Peoples kon NCIP ang Federal Tribal Government of the Philippines isip Indigenous Peoples Organization sa Caraga Region. Matod sa NCIP, pagsupak sa Republic Act 8371 kon Indigenous Peoples Rights Act of 1997 ang gibuhat sa grupo nila Dato Adlaw. Eugene Hinutan Newsline Philippines. Stay safe.